Magandang hapon ho, mga kabirada. Pag-uusapan ho natin ngayong hapon ang one entry, one exit policy ng isla ng Boracay. Akala ko ba mga opisyal ng bayan ng Malay at province, mahigpit ang isla ng Boracay sa one entry, one exit policy? Bakit kayo'y nalusutan nitong dalawang bangka galing ho sa Caluya Island? Umalis doon, mga kabirada, alas 4 ng umaga noong Agosto 25, mga kabirada. Dumating dito sa may Angol Point, dito po sa may Kaliruhan, sa isla ng Boracay, alas 7 ng umaga. Bakit wala akong nakakita na may dumaong dalawang bangka dyan? Ngayon, nag-overnight itong halos 20 ka mga nagpunta dyan sa isla ng Boracay. Pagka umaga, 26, umalis din sila dyan alas 4 ng madaling araw at alas 7 ng umaga. Malapit na po sa may Caluya Island, doon po tumaob yung kanilang bangka dahil po sa subasko na tinatawag. Ngayon, ang tanong ko nga sa ating mga officials, pagdating ho sa mga pumapasok sa isla ng Boracay, ang tindi ho ng higpit ninyo. One day transaction, hinahanapan nyo pa ng mga ID kung ano-ano. Kung mga ano-ano ho yung mga hinahanap ninyo. Sa mga taong pumapasok na mga Aklanon, na siyempre nagtagal sa mga ibang lugar, pumapasok sa isla ng Boracay, one day transaction, grabe ang higpit ninyo, mga kabirada. Kagaya po ng mga nagtitinda ng isda sa isla ng Boracay galing Humble. Pag nakita ninyo, hinuhuli ninyo. Pero ang pinagtataka ko, mga kabirada, sa ating mga opisyal, bakit hindi nyo mabantayan lahat ng mga entry point dyan sa isla ng Boracay? Kagaya po ng Angol Point, dyan po dumadaong ang mga illegal na mga bangka galing po sa ibang lugar. Doon po sa may West Cove dati, pwede magdaong doon. Dito naman sa may tawag nito, sa may papasok doon sa kay sinong Chua, kay Teresita Chua, okay dyan sa lugar na yan, sa may Diniwid. Kasi may pulis na nagbabantay. Sa may Ilig-Iligan, walang bantay. Andun ako kanina. Sa mga ibang lugar pa na pwedeng sumingit at dumaong ho ang mga illegal na bangka. Bakit hindi nyo nahuhuli yan?
Pero pagdating ho sa mga nagtitinda ho ng ice buko, nagtitinda ng gulay, nagtitinda ng isda, ang tindi nyo manghuling mga kinamuti kayo eh. Pero yung bangka na dumadaong illegal sa isla ng Boracay, hindi yun nahuhuli kasi may one entry, one exit policy tayong sinusunod. Ano ba talaga ang nangyayari sa isla ng Boracay? Mahigpit pa kayo sa mga pumapasok pa galing dito sa mainland papuntang Boracay kung ano-ano ang mga hinahanap ninyo. Kagaya niya sa mga nagtitinda sa isla ng Boracay. Ulitin ko, nagtitinda ho ng tahong, isda, gulay, mga ice buko, lahat hinuhuli ninyo kagad. Bawal. Pero yung bangka na pumapasok dyan sa may kaliruhan, sa mga iba pang lugar na pwedeng pasukan, walang bantay. Ano ba talaga, kuya? Ano ba yung gusto ninyo mga opisyal ng bayan ng Malay? Akala ko ba yung province natin may ordinansa na one exit, one entry policy? Sino po ang mga multipliers na magbantay niyan para malaman natin? Tingnan nyo, na disgrasya tuloy. Kung may bantay dyan sa may angol na yan, mga kabirada, nahuli dahil dumating dito sila alas 7 ng umaga dyan sa may angol eh. Alas 7 ng umaga. So kung may bantay, nahuli ka agad yon. At least hindi sila nadisgrasya, mga kabirada. Okay? Kaya sa mga opisyal na uyaya, pabaya, kailangan nyo nang gumising ng maaga. Bantayan nyo ang isla ng Boracay. Yan, ngayon, kung may mga pumasok dyan ng mga may kalukuhan na gustong gawin sa isla ng Boracay, sakay ng bangka, wala kayong kamalay-malay, sabog, mga kabirada, dahil pabaya kayo eh. Nalulutsan nga kayo ng bangka. No, na 20 katao nakalusot galing kayo Caluya hanggang diyan sa may Angol Point, diyan sa may Kaliruhan. Nakalusot ngayon sa 20 eh. Di ba? Napakasimple magpasok, mga kabirada. Kaya tandaan nyo, ingatan nyo ang isla ng Boracay.